Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Ginang Vivian E. Oriarte, ang inyong guro sa araw na ito. Ako'y lubusang nagagalak sapagkat nabigyan na naman tayo ng isang pagkakataon upang talakayin ang isa sa pinakamahalagang paksa sa Filipino. At sigurado akong handang-handa na ang bawat isa sa pakikinig. Kilala niyo ba kung sino siya? Tama! Siya si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kung atin siyang ilarawan, siya ay isang matapang, matalino, at higit sa lahat, mapagmahal. Marahil ay mayroon na kayong mga ideya kung anong paksa ang ating tatalakayin sa araw na ito. Oops! Bago pa ang lahat, basahin muna natin sabay-sabay ang mga sumusunod na layunin. Una, makikilala ang pang-uri. Pangalawa, mailalarawan ang mga magagandang tanawin at masasarap na pagkain sa lugar ng Tago gamit ang pang-uri. Pangatlo, makabubuo ng pangungusap gamit ang pang-uri. Ano nga ba ang pang-uri? Ang pang-uri ay salitang naglalarawan sa pangalan o panghalip. Tulad na lamang ng bagay na ito. Ang tawag dito ay tama, lapis. Kung ating ilalarawan ang lapis ay, ang lapis ay kulay dilaw. Ang salitang naglalarawan ay ang dilaw. Naglalarawan siya sa pangalan na tinatawag nating lapis. Marami pang mga halimbawa ng panguri at hindi lamang natin ito makikita sa apat na sulok ng silid-aralan. Tara! Samahan niyo akong maglakbay upang kilalanin pa ang mga panguri. Nakikita niyo ba ang nasa likuran ko? Tama! Yan ay talon. Talon ng Villa Azarcon na makikita natin sa Cagpani, Tago, Surigao del Sur. Paano natin mailalarawan ang tubig sa talon? Una, malakas ang agos ng tubig sa talon. Pangalawa, malamig ang tubig sa talon.
Malinaw ang tubig sa talon. Natatanaw niyo ba ang natatanaw ko? Tama! Ito ay tulay. Tulay na matatagpuan natin sa Gamo, Tago, Surigao del Sur. Ilarawan natin ang tulay na ito gamit ang pang-uri. Una, matibay ang tulay. Pangalawa, kamangha-manghang tingnan ang tulay. Pangatlo, mahaba ang tulay. Oops! Tandaan, pansinin natin na ang mga salitang naglalarawan sa tulay o ang tinatawag nating pang-uri ay ang mga sumusunod. Una, matibay. Pangalawa, kamangha-mangha. At ang pangatlo ay mahaba. Maaari din natin gamitin ang pang-uri upang ilarawan ang mga pagkain. Nagugutom na ba kayo? Ako rin gutom na. Tara, kain tayo. Alam niyo ba kung ano ito? Tama! Ito ay alimango. Alam niyo ba na hindi lamang hitik sa mga magagandang tanawin o mga masasarap na pagkain ang Tago, kundi pati na rin sa kasaysayan. Sa katunayan, taunang ipinagdiriwang ang Kasubaan Festival. Kita niyo na? Mayaman talaga tayo sa kultura. Balikan natin ang alimangong hawak ko. Paano ninyo mailalarawan ito? Una, ang bango-bango ng alimango. Pangalawa, ang pula-pula ng alimango. Pangatlo, ang sarap-sarap ng alimango. Pansinin natin na ang mga pang-uring ginamit natin sa pangungusap ay ang mga sumusunod. Una, bango-bango. Pangalawa, pula-pula. At pangatlo, sarap-sarap. O siya, balik na tayo sa ating silid-aralan. Alam kong nabusog kayo sa ating talakayan. Alam kong marami na din kayong natutunan sa pang-uri. Sige nga, subukan natin. Ano nga ulit ang pang-uri? Tumpak! Ang pang-uri ay salitang naglalarawan sa pangalan o panghalip.
Upang mapalawig pa ang inyong kaalaman sa pang-uri, maaari ninyong sagutin ang mga sumusunod at isend sa email na ito. Narito ang panuto. Ilarawan ninyo ang inyong ama, ina at sarili sa pamamagitan ng pangungusap gamit ang pang-uri. Hihintayin ko ang sagot niyo, ha? Ang talakayang ito ay hinango mula sa aking pananaliksik na pinamagatang Pagbuo ng Modyul sa Filipino 7. At ginawaran bilang Best in Research at Best Presenter noong nakaraang taon sa ginanap na District Research Congress. Sa muli, maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ang inyong lingkod, Ginang Vivian E. Oriarte, guro ng Gamot National High School, Tago 2 District.